Pinarangalan ng Department of Agriculture twelve ang natatanging pagsisikap ng mga kabataang agripreneur mula sa Makilala na nagpakita ng husay sa negosyong pang-agrikultura sa kakatapos na Young Farmers Challenge Awarding Ceremony sa Koronadal City kamakailan. Tatlong promising agripreneurial ventures mula sa Makilala ang nagwagi sa kani-kanilang kategorya. Sa processing category, wagi ang Savegre Mangosteen Guava Tea na pag-aari ni Patrick Jomar Jover na nakatanggap ng kabuang two hundred thirty thousand pesos na grant at buong pagmamalaking magpe-present sa national level competition. Sa digital category, sa pagpapakita ng teknolohikal na talino sa agrikultura, bida ang Umani Tech Solution na pag-aari ni na Ken Julius Toledo at Keith Ira Sisbreño na kampiyon sa rehiyon at tumanggap ng two hundred thirty thousand pesos grant. Habang sa Y F C Upscaling category, wagi ang Yoyos Aqua Farm ni Eric Puyos, Aurea Puyos at Rehaline Alabado, kung saan nakakuha ito ng pinakamataas na halaga ng grant na three hundred thousand pesos para sa kanilang Huwarang Aquaculture Enterprise na naglalayong mapalago ang sustainable red tilapia production. Dagdag pa rito si Romualdo Tomarce Junior na ginawaran ng Plaque of Appreciation para sa kanyang matatag na dedikasyon bilang isang Municipal Y F C Coordinator. Ang Young Farmers Challenge Program ay patuloy na lumalago bilang isang platform para sa pagbibigay ng kapangyarihan sa susunod na henerasyon ng mga Pilipinong magsasaka. Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.